Isa sa mga most wanted sa Calabarzon, Kalaboso, ang sospek. Ginahasa umano ang sariling anak sa loob ng tatlong taon. Si Denise Osorio sa detalye.
Isang kwarenta y dos anyos na lalaki na number nine most wanted sa Calabarzon ang nahaharap sa tatlong kaso ng qualified rape matapos akusahan ng panggagahasa sa sariling menor de edad na anak sa loob ng tatlong taon. Naganap ang umanong panghahalay noong twenty nineteen at nagpatuloy ito hanggang twenty twenty-three kung saang nasa trese hanggang kinse anyos pa lamang ang biktima. Inaresto siya ng Binangonan Municipal Police matapos magsampa ng reklamo ang ina ng biktima.
Lately lang uh, nai-report. Uh, kasi ang mga problema minsan dyan is yung uh, minsan ay uh, hindi nag- nagre-report yung mismo biktima. Alam mo naman yung pagkasong rape, mm-hmm. Andyan yung fear, intimidation. Uh, lately lang nai-report kaya umabot ng ganun yung three years.
Kasalukuyan pang isnasagawa ang ilang mga detalye at impormasyon para mapalakas ang kaso na karaniwang nangyayari sa sariling bahay. Pero mariin namang itinatanggi ng sospek ang akusasyon.
Tayo lang po yung nano ko lang po na hindi po totoo. Lalabas po yung tunay na totoo po. Yung ano, ang una po kasi nag-ano po yung anak ko. Siyempre, aanin po ng magulang. Pero nung huli po, yun po, i- inatras naman po nila kasi hindi naman totoo. Kaya po sila nag-file ng ano po, ng sa may hilltop po na patunay na ano na inurong po nila yung kaso kasi hindi naman po talaga totoo.
Bukod sa kasong three counts qualified rape na no bail o walang inirerekomendang piyansa, haharap din sa kasong lascivious conduct na may dalawang daang libong piyansa si alias Erson. Samantala sa Rizal pa rin, naaresto naman ng mga otoridad ang isang twenty-four anyos na lalaki naman na tinaguriang number two most wanted person sa probinsya. Una na siyang naaresto noong twenty twenty sa kasong kaugnay ng ilegal na droga pero pansamantalang nakalaya matapos siyang mag-avail ng plea bargain at umamin sa pagbebenta ng shabu. Ngayong balik kulungan si alias G sa kasong ilegal na droga pa rin.
Base dun sa ano sa nakalap ng ating uh, kapulisan ng Morong, ay tuloy-tuloy pa rin yung uh, kanyang uh, activities. Mm-hmm. Nagbebenta pa rin siya ng illegal na droga. Then nang lumabas lately ngayong September yung uh, warrant of arrest uh, for service of sentence na. Every time na naglo-launch ay mailap itong uh, subject. And uh, lately nung na-issue ng ng korte ng ano ng uh, warrant ay uh, ito na yung uh, nahuli na nila itong uh, subject natin.
Sa ngalan ng patas na pamamahayag, sinubukan namin kunin ang kanyang panig, pero
No comment na po ako dun.
Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.